Kumusta kayong lahat? Muli ito si Kuya Paul ng Noyphi TV. Ang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Pambansang watawat, watawat ng Pilipinas. Pambansang awit, Lupang Hinirang. Pambansang hayop, kalabaw. Pambansang ibon, agila ng Pilipinas o haribon. Pambansang isda, bangus. Pambansang bulaklak, sampagita. Pambansang punong kahoy, nara. Pambansang prutas, mangga. Pambansang sayaw, tinikling. Pambansang laro, arnis. Pambansang kasuotan, barong Tagalog para sa mga lalaki at barot saya para sa mga babae. Pambansang musika, kundiman. Pambansang bahay, bahay kubo. Pambansang sapat na pagkain, lechon. Pambansang sapat na inumin, tubig. Pambansang sapat na panghimagas, leche flan. Pambansang sapat na pangmerienda, halo-halo. Pambansang sapat na pangulam, adobo. Pambansang sapat na pang-almusal, tapsilog. Pambansang sapat na pampalasa, suka. Ang mga ito ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng ating kultura at kasaysayan. Ito rin ang nagsisilbing paalala sa atin ng ating pinagmulan at kung sino tayo bilang mga Pilipino. Ikaw, ano ang pambansang sagisag ang pinakapaborito mo? Salamat sa inyong panonood at muli ito si Kuya Paul ng Noyphi TV. Paalam!